Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang top three na nga na po agad ang Dallas Mavericks sa Western Conference. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang inilabas na four-team trade ng Bleacher Report ngayong araw para sa Los Angeles Lakers. Maliban nga po mga katrops kay Klay Thompson, ay kumuha rin naman nga po ang Dallas Mavericks ngayon ng isa pang players na maaasahan nila pagdating sa depensa, kagaya na lamang ni Quentin Grimes. Kaya dahil nga po dyan ay magkasabay nga pong lumakas ngayon ang kanilang opensa at maging ang kanilang depensa na siyang magagamit nga po nila para makasabay laban sa mga malalakas na koponan next season, lalong-lalo na sa Western Conference. And since nga po mga katrops, tuluyan ang naisaayos ng Dallas ang ilan sa mga butas ng kanilang lineup, ay nagkakaroon na rin naman nga po ng tiwala sa kanilang koponan ang ilang mga analyst ng E S P N. Sa katunayan, inilagay na nga po nila ang Mavericks ngayon sa ikatlong pwesto sa standings ng Western Conference sa kanilang ginawang prediksyon, kung saan inaasahan nga na po na magkakaroon ito ng record na fifty-two wins at thirty losses sa regular season. Kaya mukhang mas mabigat na pressure na rin naman nga po ang kakaharapin nila ngayon, lalo pat kakagaling pala nga po nila sa N B A Finals ng nakaraang season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa inilabas na four-team trade ng Bleacher Report ngayong araw para sa Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrop sa hawak na napakalaking kontrata ni Stephen Curry na umaabot ng mahigit sa fifty-five million dollars, ay sobrang mahihirapan nga po ang Lakers na makuha siya sa isang trade. Kaya kapag pinarsa nga po nila itong gawin ay sigurado nga po na mauubos ang lahat ng kanilang mga players at future draft picks. Kaya mismo ang N B A analyst na nga po na si Eric Pincus ng Bleacher Report ang kusang tumutulong ngayon sa Lakers para maiwasan ito sa pamamagitan ng pagpapalabas ng isang four-team blockbuster trade kasama ang mga koponan ng Golden State Warriors, Brooklyn Nets at Detroit Pistons. Dito nga po mga katrops ay makukuha nga daw po ng Warriors sina Austin Reaves, Ben Simmons, twenty twenty-nine at twenty thirty-one unprotected first rounder at two point four million dollars na trade exception. Masusungkit rin naman nga po dito ng Nets sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino at twenty-five point three million dollars na trade exception. Makukuha rin naman nga po dito ng Pistons sina Dennis Schroeder, dalawang future second round pick at four million dollars na trade exception. Habang ang Lakers naman nga po mga katrops ay makukuha na dito sa wakas sina Stephen Curry, Day'Ron Sharpe, Wendell Moore Junior at three point nine million dollars na trade exception.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.